Salamat. Ngayon ikaw naman yung idol ko dahil napakagaling mo talaga magluto ng pares.
<laughs> Hindi hindi naman, ayun yung knowledge ko sa pagpapares is natutunan ko lang din, based lang din doon sa friend ko at saka pang isang bagay kasi naniwala ako 'pag gusto mo talaga gagawa ka ng paraan para matutunan.
Masarap. Oo. Oo. Pero paano ka nagsimula magpares? Paano mo siya sinimulan?
Ayun
'Di ba nung mga nakaraang araw may mga ano ka, pero ngayon paano mo siya nasimulan?
ayun yung pag-start ko sa pagbi-business kasi hindi naman talaga ako businesswoman, businessman.
Oo, oo, oo.
So nag-start ako during pandemic kasi yung mga time matagal ko naman na 'tong sinasabi sa mga interviews ko, oo.
Oo, mga 2019, mga gano'n.
Construction worker ako yung huling trabaho ko bago ako mag-business.
Oo.
Tapos nag-pandemic before, kaya ako nagtinda kasi bawal yung trabaho namin.
Oo, oo.
Oo, tapos nagtinda muna ako ng hindi muna pares yun, eh, mga sigarilyo, soft drinks, kape, mga merienda, pansit canton.
Oo, yun yung mga inaano mo, oo.
So doon ako nag-start. Tapos ay natiyempo naman na yung friend kong tagaluto talaga sa isang kainan, nawalan din ng trabaho because of pandemic din.
Ah, okey. So, nagsama kayo parang gano'ng sistema?
Yes, nagsabi siya na kasi marami na akong customer that time, eh. Sabi niya, "Bakit hindi natin dagdagan, mas lalaki pa yung kita mo kapag sinamahan natin ng pagkain."
Oo nga, tama nga naman kasi mabenta talaga ang pagkain kahit sa anong klase ng business pagdating sa pagkain kailangan ng tao 'yan.
So yun, tinulungan niya ako, oo. Oo. Yes, oo. Mga personal na unang pangunahin 'yan ng tao talaga, pagkain, tubig, so yan talaga.
Oo, pagkain talaga. Oo, pagkain.
So ngayon, tinulungan niya ako, ay nung time na yun may konting ipon na, kaya ko nang bumili ng kaldero.
Oo. Magkano naman yung mga ipon na yun, nasa magkano siya?
I think nasa ano pa lang, eh, kasi nag-start ako siguro ang naging puhunan ko lang sa tindahan ko ng sigarilyo pa lang nasa 5,000. Tapos oo.
5,000 tapos dire-diretso na yun?
Oo, tapos kaya lang naging maganda yung takbo ng pagtitinda ko, 'pag kumikita ako ng for example, kumita ako ng 700, 800, 1,000 isang araw, tinatabi ko yun hanggang sa maipon.
Oo. Tinatabi mahilig ka na talagang mag-ipon.
Iyan, importante kasi talaga mag-ipon tayo kung may mga gusto tayong bilhin o may mga pangarap tayo.
Oo, oo.
Ang hirap kasi magsimula 'pag wala kang pera. At saka sa panahon ngayon, walang magpautang sa'yo 'pag alam nilang wala kang pambayad, 'di ba?
Oo.
Yun naman talaga, eh.
Hmm, totoo. Depende na lang sa tao kung talagang pautang ka tsaka sobrang bait tsaka may tiwala talaga ano?
Tapos yun nung yes, oo, oo. Tapos sa mga time na yun, yung friend ko, nagsabi siya na kung may pambili ka na kawali tas yung lulutuin natin, tatlong putahe lang muna.
Oo.
Eh, meron naman ako nung time, hindi naman kalakihan pero kaya na. So doon ako nagsimula magtinda, tapos yung pagluluto na-adapt ko yan sa kanya.
Oo. Oo, oo.
Habang siya ang nagluluto, nanonood ako, tapos gusto ko na matutunan, kaya natuto ako.
Oo.
So ngayon, kinareer ko na siya, naging Diwata Pares Overload na siya na ako na ang nagluluto.
Oo. Ikaw na nagluluto?
Wala na din kasi yung friend ko.
Sinimulan mo Ah.
Wala na yung friend ko, kasi oo, medyo siguro mga after 4 years na siguro simula nung nagtinda kami.
Ah, ano na siya, okey. Kailan? Pero anong ano mo, anong pakiramdam na dinadagsa ka ngayon?
Masarap sa pakiramdam, yun nga lang kasi talaga yung pagod na ano, yung pagod talaga hindi natin maiwasan.
Yung pares mo. Oo, kasi nakikita ko, eh.
Pero dahil gusto natin makaahon sa kahirapan, kahit pagod ka, go pa rin.
Tapos Oo, tapos nakikita ko sa mga video ng iba, yung mga vlogger na iba ngayon na binibidyohan ka talaga ng binibidyohan nila ano.
Oo nga.
Pero ayun, ayos lang naman sa'yo yung mga gano'ng sistema?
Oy, ako naman kasi talaga kung vlogger ka man diyan, welcome kasi sa akin, vlogger, basher ka man, basta nandun ka.
Oo.
So, welcome yan kasi ang mga vlogger kasi talaga oo, para sa atin,
Win-win situation kasi nangyari, eh.
Parang tinulungan ka din tapos sila talaga nagustuhan talaga nila yung ano, gano'n lang naman yun, eh.
Yes, oo.
So, nagustuhan nila yung pagkain mo kaya nila bina-vlog, 'di ba?
Mm. At saka yung iba na nagko-content dun sa pagkain ko, ano yan, eh, hindi ko sila pwedeng pagbawalan kasi kung hindi naman dahil din sa mga vlogger, wala tayong exposure sa social media, hindi tayo nakikilala. So malaking part din talaga yung vlogger. Kaya yung marami kasing issue diyan, eh, na naririnig ko na yan sa social media, may sinasabi na gatasan.
Oo.
So sa akin kasi hindi oo, hindi
Ah, oo nga naririnig ko nga, eh, sa mga bali-balita yung sinasabing ginagatasan niyo ng ginagatasan si Diwata, magkano na ba ang kita niyo diyan, magkano ba ganyan.
oo. Pero sa part ko naman, out na kasi ako sa business na yun. Kumbaga ang iniisip kong sitwasyon kasi nakatulong sila sa akin. Ngayon kung meron man sila kita doon sa pagba-vlog nila sa akin, di mas maganda, bahala na sila.
Bahala na sila, oo.
At least nakatulong tayo.
Oo, nakatulong ka rin, nakatulong din sila, win-win situation na.
Kasi sila yes, sila naman yung tulong na nagagawa nila sa buhay ko, yung ma-expose ako, dumadami yung nagkaka-interest na para matikman yung pares ko. So dumadami yung customer ko. Gano'n naman yung tulong na nagagawa nila. Pero yung sinasabing gatasan, kung mayroon man, para sa akin, out na ako doon sa business na yon. Basta ako, kino-consider ko sila at ina-accept ko na nakakatulong sila sa akin.
Oh, grabe ang bait mo naman.
Kung gano'n din naman ako sa kinakatulong, di mas maganda, at least, di ba, everybody's happy kung nagtutulungan tayong lahat.
Oo. Oo, oo.
So, gano'n yon.
Oo, tsaka sobrang haba, grabe yung haba, daig pa LRT, ah.
Oh, ano yan, gising yan kasi kahit nga ako, nagtaka ako kasi first time ko din nakakita ng kainan na sobrang haba ng pila.
Grabe ang haba.
At saka yun, nagpapasalamat ako dun sa mga tao na sumusuporta sa akin kasi patunay lamang yun, Whamos, na maraming taong nagmamahal sa atin. So, yun lang.
Sila ang mindset nila gano'n.
Mag-isip, oo.
Sabihin nila, "Yumabang na 'to.
Yumabang na, tama.
Nakilala lang, ang yabang na, magpapa-picture lang ako, hindi na makapagpa-picture."
Mm. Hindi, oo, oo.
'Di ba? Mahirap ako experience na ako sa gano'n.
Oo.
Kumakain nga lang ako, eh, pinipicturan pa ako tapos sasabihin lang namin na, "Wait lang po tapusin lang namin pagkain."
Mm. 'Di ba?
Sasabihan kami na ang sungit na namin, 'di ba parang ang sakit naman ng gano'ng punto.
Mm. Yung mga gano'n. Ayun lang naman yung gusto natin ipaintindi sa kanila. Ito na nga, 'di ba, tulog na nga ako kasi 'di ba maghapon, magdamag. Alam mo yung katutulog-tulog mo lang, ilang oras na lang yung itutulog mo sana, kakatukin ka pa, 'pag hindi ka nagbukas magagalit, masama na mga gano'n yung experience. Lalo na sa ngayon, dahil yung tulugan ko malapit lang sa tindahan ko, alam nila nandiyan ako natutulog.
Pero
So ang hirap, pero sana naman, yun na naman yung pinapaintindi natin sa kanila, hindi naman lahat ng panahon na nakaharap na lang tayo sa picture or sa mga vlogger.
Oo. Oo, oo.
May oras naman ako nilalaan para diyan kasi kailangan ko din i-monitor yung tindahan ko, kailangan ko din i-check yung mga tao, kailangan kong i-check yung mga kung ano-anong kulang para ma-order ko.
Oo. Oo.
So minsan, ang nangyayari, napapabayaan ko na pag sa kamera lang tayo nakaharap.
Kinakapos ka sa ano mo, kinakapos ka sa
Hindi man kalakihan, pero okay naman kahit papaano mayroon din. Kasi sa akin ang mindset ko talaga, yung marami akong matulungan, kahit nga lang tumabla na lang, bumalik na lang yung puhunan, basta yung mga tao mapasahod ko, lahat ng expenses ma-shoulder ko, okay na ako doon.
Oo. Oo. Hmm. Oo. Oo, kasi ang dami mo rin kasing tao.
Pagdating sa kita, okay naman, pero Hindi masyadong kalakihan, tama lang.
Nakakabasa kami ng comment section lalo na nung dahil nga invite ka namin tulad kagabi, may mga nakikita kami sa comment section na yung mga vlogger daw doon para daw i-vlog ka, kino-content ka, 'di ba?
Mm. Mm.
Tapos ikaw daw nagbabayad sa kanila para daw i-vlog mo sila.
Ay, <chuckles> hindi po totoo 'yan.
May mga gano'ng comment na nababasa kami.
Wala po ako kahit isang binigyan na binayaran na vlogger.
Oo.
Actually, yung iba nga diyan siguro na kumita, natutuwa ako pero hindi ko hinihingi sa kanila.
Oo.
Minsan nag-aabot ng cash, minsan nag-aabot ng regalo para sa akin, pero hindi ko sinasabi na bigyan niyo ako.
Oo. Oo.
Siguro bilang isang pasasalamat, sila pa nagbibigay sa akin, pero yung sinasabing bayad, hindi po 'yan totoo.
Oo, oo. Mm. Oo.
Kahit minsan hindi pa tayo nagbayad ng isang vlogger para i-vlog tayo.
Marami kasi talagang keyboard warrior na mga gano'n yung klase ng utak.
Yes, oo.
Eh, yung parang nasasapawan na rin sila kahit sa may iba may mga eh, posible yan pakana lang yan ni Diwata tapos binabayaran siguro baka isang vlogger diyan 5,000, 'di ba?
Yes, oo. Oo. Wala.
Baka kasi ang dami na rin kasing ano, vlogger na naka-stay na kahit hindi ka pa nag-o-open, putik nandun na sila.
Hindi ko afford magbayad ng oo.
Siguro yun yung iniisip ng tao, 'di ba?
Oo. Welcome naman 'di ba tulad ng sinabi ko, welcome lahat ng vlogger sa akin 'no, pati nga basher welcome, eh.
Oo, tsaka yung mga basher natin, oh, anong mga masasabi mo sa mga basher, yung mga nanghihila diyan pababa?
Oo. Ala alam mo yung mga basher na 'yan, wala akong pakialam sa kanila kasi in the first place hindi ko sila kilala.
Oo.
Pangalawa, hindi naman 'yan nakatulong sa buong buhay ko. Pangatlo, wala naman silang ginawa kundi siraan ka, eh, kaya para intindihin natin sila. Basta ang importante dito at the end of the day, ikaw pa rin mag-aangat sa sarili mo, hindi sila. Kaya dedma sa mga basher na 'yan. Ang alam ko naman di makakatulong sa akin 'yan.
Oo, tama, tama. At least oo.
'Di ba? Para intindihin natin, tinutulungan natin, ayaw tulungan sarili nila.
Oo, kasi
So, choice na nila yon.
Oo, talo sila dun, eh, talo sila dun, eh.
Tama.
Kaya nga sabi ko minsan nagpo-post ako, yung iba kasi sinisisi si Lord, 'di ba? May mga gano'ng pagkakataon.
<chuckles>
Yung iba, sakit na sakit sila, "Lord, bakit sila pinipili mo, ako hindi?" Sabi ko nga sa post ko, wag mong iasa sa panahon.
Tama.
Kasi minsan yung panahon din, eh, inaasahan nila, kailan kaya yung panahon ko na ganito ako, kailan kaya yung panahon na ganyan ako?
Tama. Oo, oo.
Dapat wag mo iasa sa panahon. Panahon, iasa mo yun sa sarili mo, wag sa panahon.
Yes, tama.
Eh, paano kung panahon mo pa? 20 years old ko ngayon, ang panahon mo pa, mga 80 ka pa, aantayin mo pa ba yung 80 ka bago ka kumita ng ano?
Tama.
Dumiskarte, kumbaga parang diskarte mo yung buhay mo, sasabihin mo sa sarili mo na, eto yung panahon ko ngayon.
Tama, yes. Tama.
Kailangan ko nang gumalaw. Kasi pagka ako'y nanahimik lang at nakahiga ako dito, walang mangyayari sa buhay ko.
Walang mangyayari.
Di ba?
Kasi 'pag nangangarap ka lang hindi mo aksiyunan, hindi mo aabot yung pangarap mo kasi nakatulala ka lang, wala ka namang ginagawa.
Oo. Oo, nga nga.
Pero 'pag nangangarap ka with action, walang imposible maabot mo yung pangarap mo.
Oo, isipin mo sa 5,000 pesos, iba na. Ang 5,000 ngayon, di ba?
Yes, oo.
Yung 5,000 mo ngayon, iba na, grabe na din, di ba?
True, oo. Yes, oo.
Tsaka nabanggit mo nga sa akin na nakatira ka sa ilalim ng tulay. Kung halimbawa lang, bibigyan ka ng pagkakataon na, di ba nakatira ka sa ilalim ng tulay nun?
Mm, mm. Oo.
Yung Diwata noon, anong masasabi mo sa kanya noon? Yung halimbawa, ikaw, yung masasabi mo sa kanya.
Yung sa sarili mo noon na 'di ba, nakatira ka sa ilalim, iba ka na kasi ngayon, eh.
Mm.
Kumbaga parang iba na yung buhay mo ngayon, ganito ka na, hindi katulad nung nakatira ka sa ilalim ng lupa. Anong masasabi mo sa dating Diwata?
Ayan, ang masasabi ko sa dating Diwata, masipag, mapagmahal din sa kapwa siguro.
Oh.
Tapos, hindi sumusuko sa mga laban sa buhay. So, yun lang.
Oo, mahal na mahal mo yung Diwata.
Mahal na mahal ko siyempre yung Diwata.
Oh.
Diwata noon, Diwata ngayon.
Oo, pareho lang pa rin naman kasi talaga yun kahit anong mangyari.
Oo, parehas lang yun. Kaya lang kasi talaga, ang lesson and learned kasi talaga sa buhay natin is, lumaban ng patas, huwag sumuko sa mga hamon ng buhay.
May mga iba lang talagang nagsasalita na ang sakit ng ano. Oo.
Kasi pag sinukuan natin yun, hindi natin makakamtan yung pangarap na gusto natin.
Oo.
So yun lang.
Oo, oo, tama naman yun. Ano-ano na ang mga natutunan mo sa buhay ngayon?
Ang natutunan ko talaga, yung kasipagan, tapos yung pakikisama sa lahat ng tao, at yung diskarte sa buhay.
Oo.
Kasi lumaban ako ng matagal na panahon na mag-isa lang ako, na wala akong kakampi kundi sarili ko lang.
Oo.
So, sa haba ng panahon na tinira ko sa kalsada, sa lansangan, yun ang mga natutunan ko sa buhay.
Oo.
Importante ang pakikisama, importante importante yung kasipagan, at saka importante yung kailangan marunong kang dumiskarte, na hindi ka umaasa kahit kanino man.
Ayan talaga ang pinakaimportante. Mm. Huwag yung laging nakatunganga. Wag lang laging nakatunganga kasi 'pag nakatunganga ka lang lagi at umaasa ka dun sa ibang tao.
Yes, oo. Pag pinagsama-sama mo yung tatlo na yan, yung kasipagan, pakikisama, diskarte, malayo ang mararating mo.
Totoo yan. Totoo yan, totoo yan. Pero ano naman, ngayon mag-isa ka lang ngayon? O Hindi, ibig sabihin wow!
Hindi ngayon, marami na. Marami na manliligaw. Marami <chuckles> mga pamilya ko, kakilala ko na isa-isa.
Wow! Wow!
So, nakakatuwa naman kasi 'di ba ito na din yung part na para makabawi na din tayo sa pamilya natin. Kasi mahaba yung panahon na siyempre yes, oo.
Oo, oo. Na nagkahiwa-hiwalay kayo.
At saka yung part na nagkahiwa-hiwalay kayo, yung gusto mong tumulong pero hanggang doon na lang kasi wala kang magagawa kasi mahirap ka lang. 'Di ba yung part ng mga financial na bagay na gusto mong ibigay sa kanila, hindi mo rin magawa kasi mahirap ka lang.
Oo, oo.
So ngayon, ang part ko naman ngayon, so nagagawa ko naman tumulong na ngayon sa mga mother ko, kasama ko na, nasa bahay ko na, mga pamangkin ko, mga kapatid ko.
Oo, oo. Pero ang mga magulang mo nandiyan pa rin sila? Oo. Oo.
Tatay ko kasi wala na, matagal na na panahon.
Oo, oo.
So, yun.
Love life naman.
Love life, actually ngayon talaga, pagdating sa lalaki, ayoko muna magjowa talaga ng serious. Gusto ko tikim-tikim lang. Alam mo kung bakit?
Wow!
<laughs> Kasi baka mamaya, pag nagjowa ako ng lalaki, bukas wala na tayong puhunan ng pares o di stop na ang pares ni Diwata, di ba?
Wow, tikim-tikim lang. Oo, oo.
So, kailangan magpayaman muna ako bago magjowa kasi pag marami ka ng pera, feeling ko marami ka magiging jowa. So, yun ang ginagawa ko ngayon.
Wow. Ay, parang gusto mong dumami. Muna ako tapos mga ilang jowa 'yan?
Magpapayaman muna ako bago ako magjowa. Siguro kung mayaman ka na, kahit siguro 20 jowa, kaya na.
Di ba? At saka feeling ko pag mayaman ka na, ang ganda-ganda mo na sa paningin nila.
Oo. Ganda-ganda mo na, nila, oo.
Kaya hindi ka na mahirapan magjowa. Kaya nga yung ginagawa ko talaga, magpapayaman muna tayo.
Oo, pero may love life ka dati? Bago ka magkaroon ng pares, may love life ka?
Ano ba yung mga tanong mo? Sa tingin mo kaya kung lalaki, papatulan mo ako?
Hindi, ibig sabihin syempre may tanong naman ako.
<laughs> Hindi, hindi. Hindi, ano, siyempre bakla ako, ano, ang tawag dito, mayroon naman, kaya lang, hindi kasi siyempre binabalance ko din naman yung sitwasyon ko, di ba?
Oo.
Siguro kung kaya ko na din magjowa ng mayroon naman may gusto may pagjowa, bakit hindi? Pero sa ngayon kasi talaga, yung mga past naman, nagka-jowa naman dati, pero hindi talaga serious, hindi ko pa naranasan yun.
Oo. Oo.
Parang ano lang, fling-fling lang.
Oo.
Pero siguro kung dating mas sa point na mayroon lalaki, mayroon akong gustong lalaki na magkaroon kami ng serious relationship, tapos naramdaman ko naman na mahal niya din ako, bakit hindi? Pero sa ngayon, hindi pa kasi ako nakapokus doon kasi ang pinipokusan ko talaga ngayon, negosyo muna, magpayaman, magparami muna ng pera.
Oo. Oo.
Pero dating din tayo sa point na yan. Kailangan i-secure muna natin, di ba?
Ah, tsaka oo, secure muna talaga.
Kasi kung sasamahan mo natin ngayon, nag-uumpisa pa lang tayo, tapos eh, napunta lang sa lalaki lahat, di wala na, patay na ang negosyo natin. So, at saka hindi ka makapag-concentrate kasi meron kang ibang iniisip eh.
Iniisip, oo, lalo na pagka magkaaway kayo, putik magkaaway kami.
So, yun yun. Oo, mawala ka sa at oo.
Tapos imbes na pares yung i-order mo, chicken yung na-deliver mo sa ano.
Oo, di ba nga? Parang di ba, parang hindi muna ako malito, focus muna sa isang bagay lang na gusto natin.
<chuckles> Oo.
Pero yung mga part na yan, pagdating sa jowa, darating din tayo dyan. Siguro hindi man ngayon, malay mo bukas.
Uy, ang bilis! Ang bilis, ah, ang bilis, ah, hindi man ngayon, bukas agad. Pero alam mo, hanga ako sa mga LGBT.
Mm.
Mga LGBT, mahal na mahal na mahal na mahal ko mga LGBT. Yung isa lang parang hindi lang ako minahal.
Depende naman yan sa LGBT kung anong, di ba?
Oo. Oo.
Kasi kanya-kanya naman tayong pananaw.
Oo, may isang LGBT lang na mukhang parang hindi ako minahal.
May LGBT kasi na, aminin na natin lahat, may nakakainis, di ba? Mayroon naman karapat-dapat talaga na mahalin, pero depende pa rin sa tao.
Oo.
Parang lalaki, babae lang yan, di ba? So, normal lang.
Mm.
May mga LGBT na pasaway, may mga hindi. So, depende na yan sa LGBT kung anong status ng ano nila, buhay.
Ng buhay nila. So ayun, yun, maraming maraming salamat, Diwata.
Maraming salamat din.
Dahil napag-salamat, Diwata.
Maraming salamat din, Whamos.
Sobrang ano, teka yung Facebook.